Cuz, umuwi na muna kaya kayo ni Tori para makapagpahinga na kayo. Ako na lang mag-aasikaso dito ng mga kailangan para kay tita.
Saan kami uuwi? Sa dating bahay? Sa bahay ni Mama? Uwi ako doon, hindi ko siya kasama. Kasi makikita ko kung saan niya ako madalas kausapin. Kung saan niya ako pinalaki mag-isa. Na alam mo, kahit sobrang hirap, kinaya niya yun. Kasi kaya niya yun mag-isa.
I know.
Kahit nga sa pagtanda ko, patuloy niya pa rin akong ginagabayan eh. Umiintindi kapag nagkakamali. Ano, saan ako eh?
Cuz alam ko mahirap. Sobrang sakit pero Cuz kailangan na natin tanggapin.
Tanggapin? Paano ko tatanggapin to, Cuz? Hindi deserve ni Mama yung nangyari sa kanya. Wala naman ibang hinangad si Mama kundi protektahan yung pamilya eh, di ba? Bakit sa kanya nangyari to?
Cuz kung alam ko lang yung rason, kung alam lang natin lahat, edi sana ang dali na lang lahat intindihin, di ba?
Pero ang sabi ng mga pulis at ni Leon, eh, si Alakdan daw may kagagawan ng lahat ng to, di ba? So kung ganun, bakit nadamay si Mama? Ano bang kasalanan niya sa mga lalaking yun? Ano ba? <laughs> Tsaka, hindi ba kung may babalikan sila, hindi ba dapat si Leon yun? Kasi kahit ako idamay pa nila ako.
I know. Cristy, ano ba?
Bakit kasi? Bakit si Mama? Hindi ko kaya.
Tori, ayaw mo ba munang sumama kay Ate Meldy? Mag-check-in muna kayo sa hotel para makakain ka na, makapagpahinga.
Ninang, ayoko pong umalis. Ayoko pong iwan si Lola.
Oh, baka naman magplano ka niyan. It's okay.
Okay lang po ako. Kahit naman po umuwi ako, o kung saan man, hindi pa rin po mawawala ang sakit na nararamdaman ko. Ang hirap naman po kasi, Ninang eh. Wala na ang lola ko.
Wala na nga po si Lola. Pati na rin si Daddy at Junior nawawala rin. Ano kaya nangyayari sa kanila? Bakit hindi tumatawag si Daddy?
Baby.
Alam kaya nila na patay na si Lola? Ayoko po ng Lola.
Ate.
Pilit. I'm so sorry. Wala na ang Lola ko.
Condolence sa inyo. Salamat, Hana. Eh, hanggang ngayon hindi pa nga namin mahanap si Junior tsaka si Jordan.
Si Cristy, nasaan?
Eh, yun na nga, umalis. Gusto ko siyang pigilan, eh ayaw namang magpaawat. Leon, galit na galit siya.
Saan siya nagpunta?
Hayop ka! Hayop ka! Bakit mo pinatay si Mama? Ha? Bakit mo siya dinamay? Anong kasalanan ni Mama sa'yo? Bakit pati siya?
Tama na po yan.
Anong tama na? Pinatay niyo yung mama ko eh! Pinatay mo si Mama!
Hindi ako pumatay sa nanay mo.
Hindi ako naniniwala sa'yo. Ikaw yung sumugod sa bahay.
Tama ka. Pero hindi ako nag-iisa. May kasama ako. Baka kilala mo.
Sino?
Sino pa? Si Shaira. At sa pagkakaalam ko, mainit yung dugo ni Shaira sa nanay mo.
Hayop ka! Hayop ka!
Ma'am, tama na po sabi!
Hayop ka! Pinatay mo sila! Nagsabwatan kayo!
Eh, nakialam siya. Gusto lang naman ni Shaira yung kunin yung anak niya. Ayaw ibigay ng nanay mo, kaya siguro binaril siya ni Shaira.
Bakit niyo dinadamay yung walang laban?
Anong walang kalaban-laban? Pinatay ng nanay mo yung isang tauhan ko. Pinagtulungan nila ni Jordan.
Nasaan si Jordan?
Ewan ko.
Nasaan si Jordan tsaka si Junior? Saan sila dinala ni Shaira?
Wala akong alam. Wala na akong balita sa kanila.
Hindi ako naniniwala nasaan. Nasaan si Jordan?
Ma'am Cristy,
Mabuti po't nandito kayo. Nakakuha po kami ng intel report tungkol kay Jordan.
Sir,
Nakuhaan po ng CCTV si Jordan at si Junior.
tingnan natin. Tingnan natin.